Magandang oras na naman sa inyong lahat, mga kaibigan. Ang ating pag-usapan ngayon ay tungkol naman sa isinampang letter complaint sa Ombudsman laban kay Batangas second District Representative Jinky Luistro, D P W H Calabarzon Regional Director Joel Mendoza at Batangas second District Engineer Sonia Paglikawan. Pero bagong lahat, huwag niyong kalilimutan na mag-subscribe sa ating channel kung hindi pa kayo subscriber. Please like, comment, and share. Pakiclick na rin ang notification bell para hindi niyo makaligtaan ang mga bago nating video. Balik sa ating usapan. Ibinalita ng Bilyonaryo News Channel na nagsumiti ng reklamo ang isang grupo na ang tawag ay Bantay Trapiko sa opisina ng Ombudsman laban kina Batangas Representative Jinky Luistro, D P W H Calabarzon Regional Director Joel Mendoza at Batangas second District Engineer Sonia Paglikawan.
The jurisdiction over the person of the respondent has been acquired already.
Batay sa reklamo na inihain ng nasabing grupo, ayon sa kanila, tila may nakikitang overpricing, hindi tamang paggamit ng pondo at aksayadong pagpapatupad na maaaring kinasasangkutan ng mga opisyalis ng D P W H at mga contractors.
She has a period of ten days to answer. That is non-extendable. And we hope that all issues which are being raised in the impeachment court
Ito ay kaugnay sa Cat's Eyes sa Batangas City, San Pascual, Bauan Diversion Road.
will be tackled as well in the answer of the Vice President.
Itong Cat's Eyes na ito ay yung mga nakikita natin sa mga kalsada na parang nagliliwanag dahil sa gabi, reflective ito.
So finally, the people of the Philippines will see from the answer of the Vice President what her defenses are.
At parang mistulang runway ito sa airport sa gabi.
Isa lamang po ibig sabihin nito, yung pag-acquire po ng jurisdiction ng impeachment court sa ating respondent kay Vice President Sara Zimmerman Duterte, it only shows na tuloy na tuloy na ang impeachment trial.
At ayon sa reklamo, inilagay ang mga cat's eyes na ito pero binaklas din kalaunan dahil hindi pa pala tapos ang kalsada. Kailangan pa rin napatungan ng aspalto. Ang mga tinanggal na cat's eyes ay hindi na raw pakikinabangan ayon sa complainant. At hindi lang yan, aabot daw sa eighty million pesos ang ipinatong sa presyo ng mga nasabing cat eyes.
No one can stop this anymore because jurisdiction has been acquired already by the impeachment court over the person of the respondent.
Ibig sabihin, maliwanag ito na overpricing. Kaya totoo yung mga sinasabi ni Baguio City Mayor Benji Magalong na hindi lang sa flood control projects ang may anomalya.
Now, with respect to the action of the
Kung may katotohanan ang reklamo ng grupong Bantay Trapiko, ito ay isang patunay na hindi nga talagang sa flood control projects lang ang may anomalya.
Senate last night, the impeachment court, requiring us to issue a certification about the
Pero ang tanong, totoo kaya na kasangkot si Congresswoman Jinky Luistro dito sa alleged anomaly?
compliance with the Constitution with respect to the filing of the impeachment complaint, as well as the second order, and that is for the twentieth Congress to confirm whether we will pursue this impeachment complaint.
Di ba sa mga ginagawang hearing sa nineteenth Congress ng Kamara, akala mo siya ay malinis, hindi ba? Hindi siya kurap. Palagi niyang binabanggit ang public office is a public trust. Ang mga pampublikong official at empleyado ay dapat sa lahat ng oras ay may pananagutan sa mga tao.
Medyo ang prosecution panel po ay nalalabukan dito sa naging Order ng impeachment court kagabi.
Paano ngayon? Kung totoo ang reklamo laban kay Representative Luistro?
So we resolve to seek the clarification of the impeachment court.
Sa kanyang panig, saan ngayon ang public office is a public trust?
With respect to the first order
Dahil dito, iba't iba ang reaksyon naman ng mga netizens sa inihaing reklamo.
about the certification pertaining to our compliance with the Constitution in filing the impeachment complaint, we maintain our position.
Ilan sa mga ito ay kagaya nito. Ito ay isang reaksyon ng isang netizen.
Sumunod po kami fully and strictly to the requirements of the Constitution.
Grabe lahat na lang ng project ng gobyerno may corruption, millions to billions.
We did not violate the one-year prohibition rule.
Kawawa si Juan de la Cruz. Ang galing mag-cross-examine noon sa Quadcom investigation, yun pala, corrupt din.
With respect to the second order, it is impossible to be complied with because, first of all, twentieth Congress doesn't exist yet.
Isa pang reaksyon, alams na, tatak nineteenth Congress, mga magnanakaw. Ito pa, dapat na siguro silipin yung mga power tripper ng Congress sa nineteenth Congress.
Tayo po ay nasa ikalabing siyam na Kongreso pa lamang.
Chua, Luistro, Quimbo, Abante, Paduano, and others. May kalukuhan sila, tropa ni Romualdez at Ko.
Mag-a-adjourn pa po and we will be looking forward na mag-convene naman ang padalawampung Kongreso ng Pilipinas that will be on July twenty-eighth, simultaneous with the SONA.
Ito pa, yung nag-aakusa ka na korap daw yung isa, tapos mas korap ka pa pala. Isa pang reaksyon, matagal na dapat na imbestigahan niyang si Luistro.
I wish to add, nakatanggap po tayo ng liham, or should I say, nakakita ng liham from the social media that the anticipated presentation of the articles of impeachment is canceled.
Karma yan, akala mo kung sino kung banatan si V P Sara sa Kongreso noon. Ito pa yung isang reaksyon, baliwala yung reklamo sa ombudsman, walang hiya din yung leader sa ombudsman.
Ang sabi po ng ating presiding officer ng impeachment court, the referral of the verified complaint to the impeachment court mooted already the presentation and the reading of the articles.
At isa pang reaksyon, may ganitong cat's eye din sa Quezon Ecotourism Road sa Sariaya, Quezon. Nasasakupan ni Congressman Suarez. Tropa nitong si Luistro, baka naman pwedeng imbestigahan din.
This will be part of the clarification that we will be seeking from the impeachment court.
At isa pa, wala namang mangyayari sa kaso na yan sa ombudsman kasi kaalyado nila.
Sapagkat batid po natin na itong presentation ng articles ay bahagi ng Senate Rules on Impeachment, and we seek the guidance, we seek the enlightenment of the impeachment court so we can properly comply.
Mga kaibigan, meron ba kayong opinion sa ating tinalakay, sa ating topic? Kung meron, please leave your comment. Hanggang sa muli, maraming salamat sa inyong panonood. And please don't forget to like and subscribe. Bye-bye!